Ayan na mga kabuhay ang part 2 ng ating nakaraan na video mga kabuhay Iyon. Sige alam namin mga kabuhay na inaabangan nyo ang part 2 ng video ito Kaya sana ay mag-enjoy kayo sa panonood ng part 2 na ito Ayan na mga kabuhay sumusunod agad ang huli natin At ito ang gaganda tingin ng mga kabuhay Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood yun mga kabuhay natanggal na ng ating mga kasama ang mga malaking tulgingan yun at uh, mayroon pa yata yun sinisilip na ng ating kasama mga kabuhay oh. hindi pa tapos tinanggal yung isa yun nako talagang napakaganda tingnan po sana ay nag enjoy kayo sa panonood mga kabuhay yun ay na naman nako alak ang dami mga kabuhay nako apat na piraso agad oh. tingnan yung mga kabuhay oh. nako sunod-sunod at parang may sinisili pa sa baba mga kabuhay mayroon pa yatang naka ako mayroon pa yata sa baba mga kabuhay. ang gaganda tingnan talaga alam ko nag-enjoy kayo sa panood mga kabuhay sana supportahan nyo mga kabuhay, ang channel namin ito, unang gabi pa lang ito ng aming pagpalaot mga kabuhay kasi parang meron na namang hinihila mga kabuhay na isda ayun meron na wow napakalaking tulingan mga kabuhay nako po oh. nahihirapan yung kasama natin nako ang kanagaganda tingnan mga kabuhay oh halaka ka. sobrang laki mga kabuhay ngayon mga kabuhay tinatanggal na ng ating mga kasama mga kabuhay ang tulingan oh wow na wow talaga yun oh grabe siguro nasa mga siguro mga 8 kilos yung mga kabuhay Oh, ang lalaki talaga oh. Yun, sige tuloy-tuloy po tayo mga kabuhay Enjoy lang kayo dyan mga mga kabuhay sa panonood nyo Huwag nyong kalimutan mag-subscribe Ng ating channel Buhay Dagat Vlog, yun meron naman Medyo maliliit pero kinain mga kabuhay Oo, oh, nako, ang gaganda tingnan Ito kasaya mga kabuhay ang buhay manginista ayon meron namang huli oh parang nasa patawan ng na, makabuhay oh yun isda nga talaga ang gaganda medyo nakakarami tayo sa gabing ito mga kabuhay oh. ito na yung part 2 ng ating video mga kabuhay at nung hindi pa kung sino pa hindi nakap, nakakapanood pa mga kabuhay sa part 1 panoorin nyo nandyan lang yan sa ating channel ang part 1 yon, tuloy tuloy po ang hilahan mga kabuhay oh may huli na tayo talagang biniyayaan tayo ng, ng may kapal yun tuloy po ang ating paghihila ng ating lambat yun meron na naman sunod sunod na okay saan nag enjoy kayo dyan mga kaibigan yun ako meron din sa taas mga kabuhay bandang patawan sabay sabay na sila ako grabe talagang nakaka-enjoy tingnan sanay hanggang dulo na ito tapusin nyo mga kabuhay ang video ito at talagang makikita nyo kung gaano karami ang huli natin yun, tuloy na po tayo yun, meron na naman meron na naman mga kabuhay grabe, ginawang pang kumot ng lambat natin oh. grabe at saka parang isang klaseng isda lang mga kabuhay tulingan ang huli natin sa gabing ito sige lang talagang binigay sa atin ito yun grabe ang gaganda tingnan enjoy na po kayo, enjoy na po kayo shout out po sa lahat ng ating mga manood dyan sa lahat ng ating mga followers, subscribers ng ating munting channel yun, meron naman na ako sa baba galing mga buhay oh. Ano, inunahan sa baba, kinuha na baka makatanggal pa, sa sayang masayang yun ang gagawin pag hindi masyadong na nahuli at lambat no kailangan sa baba ng kukunin natin yun meron naman oh no? grabe shout out po sa lahat no sa ating mga subscribers diyan lalo na mga OFW natin diyan na nakakapanood ng ating mga video sa buhay dagat vlog sa ating uh, YouTube channel no shout out sa lahat sa lahat ng mga subscribers yun yun oh no? maganda yung malayo pa pero kitang kita na yung isda mga kabayo oh. puting puti ayun <laughs> ang gaganda tingnan talaga oh. Ako. nako kayong mga kaibigan namin dyan nanonood alam namin na nag enjoy kayo sige tuloy tuloy lang kayong manonood dyan alaka ah, yun sige hilahan na naman tayo yun parang may may puti na naman isda na naman yan o oh, yun isda nga talaga at meron pa talaga dalawang isda mga kabuhay ako parang mag-inhilo pa. Baka meron pa sa baba mga <laughs> Ako, enjoy na enjoy talaga. Ganito ang buhay ng mangisda. Minsan nakakarami at meron na naman pagkakataon ng mga kabuhay na talagang uh, walang huli. Minsan ganito ang mangyayari. Kaya ano, talagang nagpapasalamat ang iba May huli man o sa wala, ay ganito talaga ang buhay ng mangisda. Ayun, tuloy-tuloy po tayo. Meron naman. Yun know, o walang kumpay sana ganito palagi yung matabuhay ang ating ano pangista yun tuloy tuloy po tuloy tuloy po ang hilahan ako nakakalahating hila tayo ng ating lambat yun grabe ang lalaki ako parang may sinisilip si kabuhay dari lo ano yan isda Ayan. yan titignan rin ayun isda nga napakalaki yun dalawa pa naman nata ayun dalawa nga grabe tatlo tatlo yan, makabuhay nga tatlo nga pala yun o no? yun hindi masyadong nakita yung isa yun tatlo nga pala yung hinilan ni kabuhay dahil yun yun laka saan nag nga naging jagay dyan shoutout nga uli no dyan sa Luzon mga mga kaibigan namin dyan mga nakasubscribe sa Luzon business Sot Mindanao lalo nga lalo dyan sa Istoyak Family shoutout nga pala solid supporters namin yan oh, shoutout rin kay no oh, dingli family yung mga solid supporters namin no Okay, so shout out po. Shoutout out po sa aming mga kaibigan. Tuloy-tuloy po ang nila ano. Yun yun, meron na naman. Yun, meron na mga kabuhayo. Oh, ang lalaki. Talagang napakalaki. Grabe no, medyo mahirap tanggalin galing kasi minsan ginawang pang, ginawang pangkumot yung lambat natin kaya kailangan na ano ah uh, pahirapan po ang pagtanggal okay so sige lang enjoy na kayo dyan okay miro na naman oh marami oh meron miro na mas una halang kapit din yung kapit ganda tingnan oh yun hindi lang nito yun yun yung oh yun oh nakatihaya oh yung isda natin oh yun oh yun oh yun grabe hindi nakakasawa tingnan mga kabuhay ang paglalaot at isa gabi nito talagang cepat ito makabuhay itong pangyayaring ito uh, minsan lang ito mangyari no kagaya naming mga mainista no? minsan lang po tayo mga huli ng ganito karami kaya minsan ay tapusin nyo sa panonood ng aming video ito kasi minsan lang po ito mangyayari yun, ano naman no ako, ganda tingnan nyo mga kabuhay tingnan nyo sa unahan ayun, ah, uh, nga yun eh okay, so tuloy tuloy lang po shout out po nga pala sa ating mga followers dyan sa Facebook page natin sa Buhay Dagat Vlog. Meron po tayong mga bagong followers dyan. Okay, ito na po yung parto. Alam namin inaabangan nyo ito. Yun, meron na naman. Yun ang sun sunod-sunod. At meron pa nga. At meron pa. Tatlong sunod-sunod. Grabe. Talagang. Nako. Ang gaganda tingnan. Okay. Meron din tayong mga bagong subscribers ng ating YouTube channel dalawa po ang ating channel no? Na meron tayong facebook page at youtube channel po ok pakisubscribe po at para makapanood kayo pakihit po sa notification bell para updated tayo sa mga video namin na i-upload pa ok sige sige po enjoy po tayo enjoy po tayo grabe talagang hindi nakakasawa tingnan eh yun. Okay. Shout out nga pala kay Edgardo Tats, no? Maraming salamat idol sa iyong palaging uh, sa aming mga video. Palagi kang nakakaantabay sa mga video namin. Maraming salamat po sa suporta at sa mga advice nyo. Alam namin ikaw ay isa ring solid supporters namin. Okay, shout out and God bless you po. Kabuhay Edgardo Tats and sana ay mag ka palagi. Okay. Sige po, tuloy-tuloy po ang ating Ah, panonood. yun Grabe. Tumulong na si Kabuhay. ano po sa pagtatanggal ng mga isda. Yun. Hindi siya nakatiis. At gustong gusto niyang umawak ng isda. Yun. <laughs> yun. Grabe. Yun. Sige po. At tuloy-tuloy na po ito. Sige. Medyo mahaba-haba pa ang hilahan. Nakalahati pa tayo. Sige. Tuloy lang po tayo. Pila naman. At hindi magtatagal. Mayroon naman. Ayun. At mayroon naman ulit. <laughs> Talagang mayroon kasama. eh okay. Grabe. tingnan. Ang ganda tingnan. Shout out po sa lahat ng aming mga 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 dyan. Shout out po. Shout out po. Okay. Yun. Ano kaya yan? Uy. Isla nga. Sinisilip. Sinisilip niya. Bago niya kinuha. Yon, ah. may dalang isda si Kabu Hayre. Nabi enjoy na enjoy siya. <laughs> okay. Talagang mag-enjoy lang tayo sa panonood natin, no? Yon, tuloy-tuloy po ang ilahan. Tuloy-tuloy po, tuloy-tuloy po. At tuloy-tuloy rin ang ating mga shoutout yan. Walang sawa, walang sawa tayo. Yon, sige. Tuloy pa. Mayroon namang isda. O, oh, yun. Grabe, ang tingnan, mga kabuhay. Sana nag-enjoy kayo dyan. Huwag niyong huwag niyong uh, i-cut yung video natin talagang tuloy-tuloy yan mga kabuhay no? tapusin nyo, tapusin niyo sa panonood at alam naming mag-enjoy kayo dyan yun, meron namang hinihilas baba ayun ah, oh, napakalaking tulingan mga kabuhay uh, ah, yun, sige po mm -hmm. sige sige, hilahan na naman tayo hilahan na naman tayo mga kabuhay At may isda na naman ang nakikita ko na sa babaw. Yun, meron. Yun, meron nga. Grabe. May isda na naman. Grabe na. Napakagandang tingnan. Sana eh, mag-enjoy kayo. Yun, ah. Iyon, isda na naman ah. Ha. Okay, Pahinga mo na. Kabuhay, dali Pahinga ka mo na dyan. Yun. <laughs> Ayun. Nahihirapan tanggalin. Sige, lagay mo lang dyan. Sige. Medyo malapit na tayo matapos na kabuhay. Punti na lang yung hilahan. Yun, isdaan naman. Sige lang. Sige, sige lang. Tuloy-tuloy lang tayo. Isdaan naman, oh. Sige. Okay. Pagkasahin mo dyan. Pagkasahin mo. Yun. Kalagano. Ang laka mga buhay. Meron naman ako. Oh. Oh. oh, meron nga naman oh. Malaki-laki na yan. Yun. Tuloy lang tayo mga buhay oh. Enjoy lang po tayo. Yun. Tinatanggal na. Okay. Kaya sa mga tanong po kung anong lambat ito. Ano po ito ang pangalan sa amin sa Bisaya, Tanagko or pamo ito mga kabuhay no? uh, size imidya yung mata 6.5 yung laki ng mata so yun okay tuloy tuloy lang ang ulihan natin malapit na po tayong matapos mga kabuhay at huwag um, nyong putulin yung panood niyo at, mag, at hanggang dulo ito hanggang sa makikita natin malalaman natin kung ilang kilo yung huli natin no? sa bandang dulo No, so, sige lang. Taposin nyo lang Yon Dalawa Yon, dalawa mga kabuhay Dalawang isda na naman Tuloy-tuloy po tayo mga kabuhay Tuloy-tuloy po tayo Ganti tulunganin ni, ni kabuhay dahil Sa pagtanggal ng isda Yon, okay Grabe. Sige, sige Okay Patapos na po tayo mga kabuhay Kaya Huwag kayong magsawa dyan Talaga din ito Shout-out po, shout-out po sa lahat. Shout-out po sa aming mga followers dyan sa Facebook page namin. Shout-out po. Shout-out nga pala sa mayari ng pambot, no? Na aming ginagamit ngayon kay uh, Mr. Gilbert Humawas po. Okay, sa kanya itong uh, palislaan na ito. Shout-out po. So, Humawas family, shout-out sa kanya ito, no? Okay. Yun. Yun. Wow, oh, wow, Yun. Sige, pagkasyahin mo. Pagkasyahin mo yan. Yun oh, wala rin Oh. Yun, punong-punong na yung gilid ng ating pambut. Yun, ang dolo yan mga kabuya. Mayroon pa yan sa, sa kabila. Yun oh, yung mga malaki nandiyan sa gitna. Yun, at mayroon pa sa Kita bila itu. Wow, penuh penuh mana kau baik. Apa ni? awak tak mestan? kat. Hello guys, kalau mga viewers awak sebut lagi kat. Tahu tak penuh yang ambil jo sebut lagi kat. Dah lah. Okay, abu tanya kau bayi. Kita round terapin sini. Kita round <sumur> terapin. Hei, ini. Sama. <sumur> eh, <sumur> lo kasih bos. Ini. Tidak ada timbang. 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 Tidak ada Tidak ada ada timbang. Tidak ada Ini kita. Oke. Thank you. Bayar Sok Kita kanan 90 plus 90 plus 90.5 plus 21 plus 21 plus 90 plus What's the number? What's the number? 67.5 minus plus Ya, Kita wala ka na boy kabuhay mong